Ang ating sponsor na iFern. Oo, andyan na ba si iFern?
Ay, Fern.
Okay, oo. Ang, ah, ang iFern. Yan, hanapin ko pa nga. <laughs>
<laughs>
Oo. Eto, si, ah, oo, yung, ah, meron tayong iFern testimony, no? Ah, pinayuhan siya ng doktor na alisin na yung breast pero natanggal yung bukol pagkagamit ng Power Trio.
Yan.
Eto, panoorin natin. Si Jonna Fernandez, thirty-eight years old, ng ah, Barangay San Roque, Guimba. Ah, breast cancer survivor siya at gumamit siya ng iFern Power Trio. Oo, iFern Power Trio user siya.
Ay, Fern.
At nakilala ko po si Ate Pat. Sinabi niya po sa akin na mag-take po ako noon. Three days ko lang po siyang tinake. Tigdadalawa po yung Ferndy po. Bumili po ako sa kanya ng tingi muna. Um, ten pieces po. Tinake ko po siya ng tigdalawa-dalawa po sa umaga, tapos tanghali, tapos sa gabi. Tapos tinake ko rin po yung Milka, tapos po yung Ak. Tapos pumutok na po yung nana po dito sa ano ko. After po ng two weeks, ayun na po, nag unti-unti na pong naghihilom po yung sugat ko sa, ano, sa breast ko po. Ginamit ko rin po yung Silver Fresh para po sa paghilom po ng sugat ko. Ako po si Jonna Fernandez.
Yan, si Jonna Fernandez ng Barangay San Roque na iFern Power Trio user.
Kaganda ng testimony niya.
Ayan.